Ayan, good morning mga kamaster. Tayo ngayon sa Baliuag, Bulacan, no? Ayan. O, konti nagtinda ngayon dito dahil napakalakas ng ulan dito sa Baliwag. Yan. Ayan, nagba-vlog tayo kahit umuulan, no? Ayan, mga nakita natin dito, mga inahing manok, oh. Ayan, maganda ng mga inahin, no? Meron tayo nakita rito, dalawang kak, ayan mga kamaster, mga bata pa ito. Eh, mga kak na pala ito, mga kamaster, oh. Mga sa isang taon na, oh, basang-basa lang na ulan, kaya akala mo maliit, oh, mga kamaster. Ayan. Ito yung mga kaganapan niya sa Baliuag, Bulacan, no? Kung konti nagtinda ngayon dito dahil umuulan, no? Ayan, may nakita tayo rito, eh. Sa iba ito, vlog natin. Ano ba linyada ng manok mo, kaibigan?
Eh, ano yan eh. Lemon 84 yung dati.
Lemon 84.
Pero ano, parang golden 83.
Parang golden boy, ilang buwan ito? Taon na.
Oh, 2 taon na.
2 taon na. Magkano inalis? Magkano?
2.5 lang.
Ayan, 2.5 lang mga kamaster. 2 taon na, magulang na, oh. Ang laki ng tahid, oh. Ayan, golden boy ang lumabas ito, oh. 2.5 lang mga